Kung ako ang team leader kang Team Naga, ika ang first pick ko.
Gusto kong ma-share man yung expertise ko, share ko yung knowledge ko kasi ito pong mga projects na iyan, bago kaya ma-implement ng mga programa yan, mga projects, kaipuhan yung may mga feasibility study yan, eh, may mga master plan. Di pwedeng ma-shortcut. Typhoon Christine, tigpaplano mi na actually yung may mga projects kami about sa environment kasi ang advocacy mi about environment, agriculture, food, livelihood, health, and sa ano, sa shelter. Plano mi, gibo mi sindang mas makusog na kung mga cooperatives organizations kasi, no, mag-improve man yung kamugtakan nila.
Ang Sanggunian is ginigibo lang hanapbuhay. We need this kind of man, ano. 32 years na po akong broadcaster sa Naga. Maliwanagan ang mga majority ng mga taga-Naga na we need you in the Sanggunian.